Ito naman tayo kay Madam. Kay Madam. Ay, ito po. Sos, kadaghag balita. Porbida, nanindigan si Mayor Alice Guo, yung dating pong mayor ng Bamban Tarlac, na wala daw silang relasyon talaga ni Sual Pangasinan Mayor Liseldo Calugay. Yan ha. So sa ginagawa pong pagdinig ngayon dyan sa Senado in aid of legislation tungkol sa POGO, eh may ipinakita kasi si Senador Jinggoy Estrada mga larawan ni Guo kasama si Calugay. Dumalo si Guo sa Kasalang Bayan sa Sual kung saan ay nandun din yung ilang mga politiko. Oh. Oo, gayon din ang litrato ng, nako, may bulaklak. Mula kay Calugay na ibinigay naman kay Alice Guo. Oh, pero iginit po ni Alice ay sila ay friend. Friendship. Magkaibigan lang sila, BFF. <laughs> Na? Magkaibigan lang sila ni Mayor Calugay. Oh, at wala ring alam si Guo sa Aqua Farm. Ang pangalan po ng Aqua Farm, Alicel Aqua Farm, na pinag-iinala ang pagmamayari niya at ni Calugay. Parang Alice, di ba Alice? Alice Guo at Liseldo. So Alicel. May point din dito si Senator Jinggoy Estrada. Baka Alicel Aqua Farm, no? May point. Eh, inamin ni Guo na nagplano pa lang siya. Oo, na magtayo ng farm sa Sual pero hindi kasosyo si Calugay. Oo, nagpalabas na ng sabina bayan ng Senado laban kay Mayor Calugay dahil hindi naman ito sumipot sa mga pagdinig. Hindi rin ito nakadalo ng September 5 hearing dahil po sa dengue. Napag-alaman naka-medical leave ang alkalde mula September 9 hanggang 13. Oh, nice natin pakinggan muna itong statement, itong soundbite ha, ni <laughs> Senator Jinggoy Estrada. Senador, good morning!
Ngayon, inaamin mo ba na hindi wala ka karelasyon? Hindi mo siya.
Hindi po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kaming relasyon po.
O sige, gaano ka kalapit kay Mayor Calugay?
Kaibigan ko po.
How far is your relationship?
Magkaibigan po kami.
Magkaibigan lang. So yung parang normal na kaibigan.
Opo. Opo, magkaibigan po.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Hindi po
Ano yan? Sige pa, meron pa?
wala pong ganun farm po na natuloy po.
Kasi if you coin the name Alicel, Ali stands for Alice and Cel stands for Liseldo. Di ba?
Okay ba? Ha? Tama? Baka nagkataon lang. Ha? Ano? Are you aware of that? Hindi ba kayo ang owner ni Alice Guo and Liseldo Calugay?
Anong business po, Sen? Aqua Farm po.
Aqua Farm.
Ah, hindi, wala po akong aqua farm po doon sa place po nila.
Wala nga eh. <laughs> Huwag yun na pilitin.
Si Aljo Bendijo.